Mo. Isang pamilya ang labis na nag-aalala ngayon dahil sa pagkawala ng kanilang mahal sa buhay na si Renzen Muñez, katorse anyos, at taga P N R Compound, Samson Road, Barangay seventy-three, Caloocan City. Huli siyang nakita sa Pacheco, Tondo at Moriones Plaza. Tondo, suot ang pulang t-shirt at pulang short. Si Renzel po ay may intellectual disabilities o siya siyang, ah, P W D. Para bigyan tayo ng dagdag detalye sa paghanap kay Renzel, makakasama natin ngayong umaga si Rezani Muñez, ang kapatid ni Renzel. Magandang umaga, Rezani.
Po, sir.
Yes, opo. Ah, tanong lang po namin, no, kung ano po ang nangyari kay Renzel, paano po siya nawala?
Ano po kasi sir, nung eto po yun eh, nung Sunday po ng five P M, meron po sa aming dumaan na prosesyon, sir. Nung time po kasi na yun, sir, yung kapatid ko po kasi sir, ano po, ano po eh, lumalabas po talaga siya sa kanto namin. Tapos po dumaan po itong prosesyon. Tapos po yung kapatid ko, sir, humawak po siya sa ano, sa santo, sir. Tapos binitawan niya rin naman po. Kaso po, yung nagtutulak nung santo, tinawag po siya ulit kasi akala po ata, deboto po siya dahil nga po yung suot niya, kulay pula, sir.
Mm-hmm. Eh, huli siyang nakita sa Pacheco at uh, Moriones Plaza. Nakabalik po ba kayo roon at nagtanong-tanong kayo sa mga posibleng nakakita?
Yes po. Yes po, sir. Nagpunta, nung nalaman po namin na may lead po doon, nang, nalaman po kasi namin mga bandang nine A M, may nagsabi po sa amin na nandun daw po sa Pacheco. Pumunta po kami agad, sir. Tapos nagpa-review po kami ng C C T V. Nandun nga po talaga siya, simula po one A M hanggang six A M. Naglalakad po siya doon, sir. Tapos sinundan po namin yung C C T V. Kaso po, sir, yung ibang C C T V po, ano eh, hindi po gumagana. Kaya hindi na po namin nasundan.